Sa, ang bunso ko, tulog na ikaw. Kagising mo lang. Ha? O kanina ka pagising, nak? Ha? Kanina ka pagising? Ha? Kanina pa ba yung gising? Isus, Isus, Maria Joseph. Kanina pa ikaw gising, nak? Tabi tayo, tabi tayo, tabi. Tabi tayo, tabi. Ay. Mm. Ay, sus, ay, sus, makagigil. Ay, oh, mo naman baby kong yan, ang pogi, oh. Pogi. Pogi, pogi yaman yan, baby kong yan. Pogi, pogi aman yan. Pogi, pogi naman ang bunso ko, Papa Belly Rub naman yan. Ang pogi aman yan. Sana naman ay. Ayan, Kuya, Kuya Oreo mo na kaya nasaan? Ah, saan kaya ang Kuya Oreo ko? Pogi, pogi, ang bunso ko. Hagising mo lang. Usus, usus, pakit naman yan. Ano naman pakit. Ay, sus, ano naman pakit naman ang baby, baby kong yan. Ay, gising mo lang yan, nak. Ha? Ay, gising lang yan. Ha?